Ah, Harold, gipaputol na ko ang mga kuan ba, ako mga kuan bitaw. <clears throat> Kaning kuan ba? Um, rubber tuwa dito. Nya kuan kanang adlaw-adlaw naman ko mo adto diri kay na ako'y motor. Tapos kay diri na ko itanom ako mga okra. Kay tos pikas to sa akong yutang isa kalat-kalat man akong kuan oy lupa. Tos pikas ako man to dito ah sagingan ra. Nya dito sa pikas pod sa mua duol sagingan pod mas lapad-lapad to dito kay kuan. Magtulo to ka hektarya kapin. Nya kani ako ning just pikas talungan diri okra ug sili. O nya diha banda kana may kabato-kabatuhan diha, nya may patubig-tubigan diha. Magbuhi ko baboy kay layo kay silingan oh. Ang silingan na pa des kuan unahan diha oh. Unya dito ang baryo ana sa may dito banda. Dito pa. Nya ang kabayan ay lagyo ang mga balay nya buta pakuan ko baboy ha oh. Magpakuan ko baboy. Pa kuan tapos kuan. Okay na ana. Manok, baboy nga diri ko magpayag ko diri ah. Diri banda kay nindot ang view po diri oy bisag likas taas. Nindot kit ano nimo tanan oh. Diha. Bye.